Magandang hapon guys, magandang hapon. Nagbabalik ang JMS Official 2127. Magandang hapon guys. Shout out sa lahat ng mga Team Butete. Mega love shout out sa lahat. Hindi ko na isa-isahin guys. Shout out sa lahat. Guys, biyahe tayo. Kayod na naman tayo. Magtitinda na tayo guys. Sige, babalik ako guys. Salamat sa lahat.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.
Kahit ang landas ay magulo, masikip, pagsisikap mo ay kakamtin ang nais. Kung mahirap daw ay may ginhawa, kailangan lamang ay sipag at tiyaga.
Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras. May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisikap. Ituloy ang laban, ituloy ang laban.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon.
At tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa.
Kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras.
Guys, dito na kami guys. Nag-uumpisa na kami magtinda guys. Ayan guys, hirap na hirap na mag ano. Oh, bakit sako yan? <laughs> Bakit sako? Dito ma. Oh, sako. <laughs> Tingnan mo guys, bumili ng yelo guys. Oh. Sako ang binigay. Para sa ano yan, palamig. <laughs> Ayan guys, oh, umpisa na kami magtinda. Ayan guys, oh. <laughs> Ibalik mo yung sako doon.
Oo.
Malinis ba yung sako na yan? Malinis ba yung sako?
Oo. Kakabili lang nito.
Hmm?
Kakabili lang.
Bakit wala silang plastic?
Kaya nga. Hindi ko na ito babalik.
Bakit?
Ito kuya, basurahan natin.
Hmm. Wala bang sinasabi si ate na ibalik?
Wala.
Ha?
Babalik.
May sinasabi siya ibabalik. Eh, di ibalik mo.
Dapat nga huwag na ibalik eh.
Hmm? Hindi pwede yun.
Bakit hindi pwede?
Dagdag ka pa, bili ka pa isa pagbalik mo. Yun. Kaya guys, dito kami, nag-uumpisa na kami magtinda.
Panoorin niyo yung ano, yung nag-vlog ako.
Sabi ko, bakal buti!
Pati sa ako, ang bigat ah.
Hmm?
Tignan mo, ako si Taho.
Uy, mamaya na! Bili ka pa ng yelo dyan! Babalik ka pa!
Hindi, isa lang.
Hmm.
Kami na bayad.
Para to sa palamig namin guys eh. Yelo.
To! Kami na bayad. To!
Wait lang.
To! <laughs> Ano ka ba?
<laughs> Isang palamig. Isang yelo. Ayan guys, nag-uumpisa kami nagluluto guys. Nagluluto tayo guys, oh. Ayan na guys, oh. Margarine yan, lalagyan natin ng margarine. Ayan guys, oh.
Kuya,
Hot cake.
dalawa. Magkano ba?
5.
Lima.
Nakita na si ate sa vlog, oh.
Hmm?
Ayan.
<laughs> Nag-vlog po.
Ayan, salamat ate. Yes, bumibili yun ng hot cake guys. Panoorin nyo to guys. Ngayon guys, lalagyan natin ng ano yan guys, yung cheese. Mahirap talaga guys pag walang tripod stand guys eh. Ito lang mahirap tayo. Ganito lang ka, hawak-hawak kamay lang, wala tayong tripod. Shout out kay Boss Edison Butiti. Shout out sa lahat ng mga team, ano, team Butiti. Mga TBB Angels. Tabing ng Davao. Ate Ridjo, mega love shout out Ate Ridjo. Mega love shout out kay ano, Boss Arnel Baya. Atol GP Bintong, mega love shout out.
To!
To.
Ate Vilma Bailon.
To, nabuksan ko na to.
Ate Vilma Bailon, mega love shout out Ate Vilma. Ma'am Lunayla. Jennifer's Vlog, mega love shout out Jennifer's Vlog. Sino pa ba iba? Hindi ko na nakakalimutan ko na guys.
To, saan ba lalagyan?
Ang ingay mo dito.
To, buksan mo. Uy, ikaw na kasi. Pero binuksan ko na yan.
Huwag ka magpakita muna. Huwag ka magpakita dyan. Bawal ka dyan. Ang kulit ni John Paul. Eh, napakatigas ang ulo. Guys, matigas ang ulo yung bata na yan guys, oh. Sobra.
Paano ba kasi yung
Napipik.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon, at tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.
Kahit ang landas ay magulo, masikip.